Kai Sotto kailangan ng Clippers. Well, for your info, injured kasi ang isa sa mga veteran big man ng Clippers na si Mason Plumlee. Kaya kung gugustuhin ng Los Angeles Clippers, ay pwede silang humanap sa free agency ng isa pang big man. And Kai Sotto is available. Kaya lang officially ay injured pa rin si Kai Sotto. Pero perfect fit sana sa Kai Sotto na pamalit kay Mason Plumlee para sa Clippers. Nag-average ng five points and five point five rebounds per game this season in seventeen minutes of playing time. Sa palagay ko naman, napakadaling punan ang mga numero ni Mason Plumlee. And Kai Sotto has the skills and height and everything. Better than Plumlee except experience and power. Kapag si Kai Sotto ang mabibigyan ng seventeen minutes playing time, ay tiyak hindi lang five points and five rebounds ang kanyang mabibigay. Pero kung mayroon mang nadadala si Plumlee sa L A Clippers, na hindi pa kaya ni Kai Sotto, ay ang kanyang physicality. Napaka-physical na player kasi itong si Mason Plumlee. Kaya as far as Kai Sotto is concerned ay dapat talaga na magpapalakas siya ng katawan. Not necessarily malaki ang katawan. Ang importante ay ang mag-gain siya ng mga muscles to improve his power and strength. Lakas talaga ang kailangan ni Kai Sotto, while making sure na ma-maintain ang kanyang speed and jumping ability. Comparing both players, ay napakalaki ng agwat in terms of skills and Kai Sotto has a very big advantage. At kung sa potential lang ang usapan, ay pwede pang magiging superstar si Kai Sotto sa N B A, depending kung papaano siya gagamitin. Ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay marami pa ring mga N B A teams ang nakatutok kay Kai Sotto, dahil hindi mahindian ang kanyang skills. It will just be a matter of time, sabi ng mga N B A experts.
RHENZ ABANDO. 와!
RHENZ Abando na sikwat ang panalo versus Kogas, ninety-eight to ninety-three sa pagpapatuloy ng K B L. Gustong gulatin ni RHENZ Abando ang Kogas, at gustong idakdak kaagad ang bola sa kanyang unang atake. Pero in the ensuing play ay sinigurado na ni Air Abando ang kanyang tira for two at may nakuha pang foul.
이쪽도 사이드에서 아, 풀어나갑니다. RHENZ ABANDO.
At hindi lang sa opensa, kundi sa depensa, ay bumida rin si Air Abando pero natawagan ng foul. Pero ito na ang play na talaga napapawo na lang ang lahat.
RHENZ ABANDO. 와!
At may isa pang difficult shot. At pinahiya pa ang import ng kalaban ng nabutata ni Air Abando sa fast break. Sa third quarter, ay hinawakan na ng defender si RHENZ Abando dahil alam nilang hindi nila mapipigilan ang Pinoy import.
At sa isang play ay dinobol nila si Air Abando pero no problem.
Shot clock이 줄어들고 있습니다. Split defense 아반도 돌파. Wow!
Na sinundan pa ng dekada sa tres. At nakasikwat pa ng isang block. Pero hindi pa tapos sa Abando at umiscore pa ng isang floater, kaya lang natawagan ng offensive foul. Mukhang disappointed ng kaunti si Air Abando at tuluyan ng pinalabas sa laro.
Samantala, sina Nikola Jokic at ang coach ng Denver Nuggets ay pinalabas dahil sa pag-rant sa mga referees. Si Nikola Jokic at ang coach ng Nuggets na si Mike Malone ay na-eject sa first quarter ng laro ng Denver sa Detroit sa N B A action nitong Martes. Si Nikola Jokic ay nawala ng pasensya at siya ay nakatanggap ng kanyang unang technical dahil sa pagtatalo niya sa tawag sa first quarter. At si Malone ay na-eject matapos umakyat sa court upang ipaglaban ang isang tawag sa huling bahagi ng period. Si Nikola Jokic naman ay tinanggal sa laro matapos nagreklamo sa isa pang tawag sa may one minute twenty-two seconds na ang natitira sa first half. Si Nikola Jokic ay may nine points, five rebounds and five assists sa loob ng fifteen minutes and thirteen seconds of action bago siya tinanggal sa laro. Ang Nuggets ay nakakuha ng fifty-six to fifty-five na lamang sa halftime. Ang Pistons ay pumasok sa laro na may eleven na sunod-sunod na pagkatalo. Matapos nakatanggap ng kanyang pangalawang technical foul sa laro laban sa Detroit Pistons, tinanggal sa laro si Denver Nuggets star Nikola Jokic matapos lamang naglaro ng fifteen minutes. Ang pagtanggal ay naganap matapos nagalit si Jokic dahil sa hindi tinawag na foul at ipinaalam ito sa opisyal ng laro. Ang pagka-eject kay Jokic ay naganap hindi kalayuan matapos na matanggal din ang kanilang head coach na si Michael Malone. Kaya ang Denver ay kailangang maglaro sa natitirang bahagi ng game nang wala ang kanilang head coach at wala rin ang kanilang pinakamahusay na player. Malinaw sa simula ng laro na may malaking pagkabalisa mula sa panig ng Denver Nuggets at ito ay nagresulta sa dalawang malalaking ejection.
Kasalukuyan ay wala si Jamal Murray na patuloy na nasa sidelines dahil sa kanyang injury. Kaya't ngayon ang Nuggets ay kulang sa player habang sinusubukan na tapusin ang kanilang dalawang sunod-sunod na talo. three to three lamang ang Denver mula nang ma-injure si Murray, at bagaman haharapin nila ang pinakamahinang koponan sa N B A na ang Pistons, mahirap pa rin na manalo sa larong ito nang wala si Nikola Jokic, Jamal Murray at ang kanilang coach na si Coach Malone. Interesting tingnan kung ipapaliwanag ng mga referee ang kanilang dahilan sa pagtanggal kina Jokic at Malone. Though obvious na pareho silang dalawa na maliwanag na nagalit. Palaging mahirap sabihin kung ano ang eksaktong sinabi upang mag-warrant ng technical fouls. May mga pagsubok na pinagdaanan ang Nuggets sa mga nakaraang laro at ipinakita ang ilan sa pagka-frustrate nito simula pa sa umpisa ng laro. Nagtagumpay ang Denver Nuggets na manalo laban sa Detroit kahit na na-eject si N B A M V P Nikola Jokic at ang kanilang coach na si Michael Malone sa first half ng laro. Nagtala si Reggie Jackson ng twenty-one points and six assists habang nakipaglaban ang Denver Nuggets sa Detroit Pistons, nagwagi ng one hundred seven to one hundred three na nagdulot sa Pistons ng kanilang ika twelve na sunod-sunod na talo. Si Denver Nuggets coach Michael Malone ay na-eject sa natitirang one minute twenty-one seconds sa first quarter dahil sa pagtatalo sa mga opisyal. Si Jokic naman ay tinanggal sa laro sa may one minute twenty-two seconds na lang ang natitira sa first half matapos makakuha ng kanyang pangalawang technical. At nagbigay naman ng twenty points si Kentavious Caldwell-Pope para sa Nuggets na tumapos sa kanilang apat na sunod-sunod na talo sa kanilang mga laro. Nagdagdag naman si Christian Braun ng fifteen points and six rebounds at si Michael Porter Junior ay nag-ambag ng fourteen points at nakakuha ng eleven rebounds. Nagtala din si Aaron Gordon ng eleven points, nine rebounds and seven assists.
That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.